Ayan na, natapos na yung aming piniritong balat ng manok. Parang matigas. As in, matigas ano? Parang matigas, tikman natin kahit matigas. Tapos nakagawa na pala ako ng ano, sausawan. Siyempre, ang paborito nating sausawan na suka. Mm. Yung ganito talaga nakakamiss sa Pinas eh.
Lasa mo.
Mm. May kanin ako, magkakanin ako ngayon. Kain tayo! Crunchy.
Tigas.
<laughs> Hindi na hindi ko nakuha yung katulad sa Pinas, pero pwede na. Hi! Nandito na naman tayo sa kusina. As always, lagi tayong taong kusina. So, for today's video, nag-crave kami ng uh, chicharon. May naipon na kaming mga ano, balat ng uh, manok. Kasi pag nagluto kami, yung balat tinatanggal namin. So, ang ginagawa ko sa mga balat, iniipon-ipon ko. Ayan, nakaipon na ako ng medyo madami-dami. Iprito natin to. Kasi nakakamiss ba yung kumain ng ano? Alam mo ba yun sa, namimiss ko yung pag nasa Pinas, yung kakain ka na, bibili ka ng chicharon sa ano, sa tab, sa kalsada. Tama ba? Kalsada sa kanto. Yung mga nagtitinda ng uh, pritong manok, di ba may mga naka-separate sila na chicharon ng ano, manok, ng skin nila. So ngayon, i-try ko kung kaya kong gawin yung katulad nun. Marinate natin siya. Lagyan natin syempre ng asin. Ayan. Asin. Tapos lagyan natin siya ng konting uh, luya para yung uh, lansa niya i mawala. Hindi ko alam kung paano talaga ang timpla nila, pero ito yung version ko. Version ni Inday. Lagyan natin siya ng konting uh, powder na bawang, tapos yung sibuyas na powder din. Optional lang naman siguro. Hindi naman siguro ito yung uh, talagang uh, ano niya. Uh, kumbaga sa ano-ano ko to, version ko to kung paano ko siya i-marinate. Tapos patakan natin ng konting lemon. Dito kasi walang kalamansi, lemon lalagay ko. Ayan. Tapos, lagyan natin ng harina kasi siya yung magkukut ng ating manok.
Hindi ko lang alam kung makukuha ko yung katulad ng texture nung nasa Pinas. Hindi ko alam pa paano nila minamarinate yun eh. Sana makuha ko yung tamang timpla ba. Ay, wala pa pala siyang paminta. Lagyan na siyang paminta. Ayan na siya, oh. Parang kukonti pa rin siya. Wala na akong ano. Taktak na yung <laughs> harina ko. Itaktak mo. Mm. Ah, ito na pa. So, ayan na siya. Ngayon, ipriprito na naman natin to para ano. Tingnan natin kung magiging uh, crispy crunchy siya. Pero parang kukunti yung harina talaga. Lagyan na na lang to, no? Lagyan ko ng konting tubig. O, hindi mainit na tubig to ha. Malamig naman siya. Para lang mag, uh, ano, yung kanyang harina. Mabango. Yan. Tayo sa kawali portion na tayo. Magpriprito na tayo. Ayan ang ating kawali. Ayan. Nausok na yung kawali. Alis ka dyan, Ash. Alis ka dyan. Kasi baka ma mamaya tumakbo ka, maano yung kaano ko ba? Subukan na natin. Ayun. Ay. Ay, kalabaw. Babagsak eh.